Nagising ako. Ang ganda ng sikat ng araw. Pero parang may mali. Sobrang mali, tahimik. Sobrang tahimik, walang busina ng mga sasakyan, walang mga ibon na humuhuni pagkagising, walang ingay ng mga taong nagsisimula pa lang ng araw nila. Puro katahimikan lang. Isang malalim, mabigat na katahimikan na parang dumadagan sa akin. Umupo ako sa kama. Medyo bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi to normal, talagang hindi, nakakakilabot. Bumangon ako. Sumilip ako sa bintana. Walang tao sa kalsada. May mga sasakyang nakaparada, pero walang sakay. Walang naglalakad sa bangketa. Para siyang ghost town. Sumigaw ako. "Hello? May tao ba dyan?" Parang ang weird ng boses ko. Umalingawngaw lang pabalik sa akin. Boses ko lang, walang sumagot. Yung langasgas lang ng mga dahon sa hangin. Nagsimulang may kakaibang kilabot sa mga buto ko. Hindi lang to basta tahimik na umaga. Tumakbo ako palabas, ang lamig sa bahay. Parang walang laman. Sinilip ko yung mga bahay ng kapitbahay. Bukas yung mga pinto. Yung mga almusal nakatiwangwang sa mesa hindi pa ubos. Yung mga T V bukas pa, pero puro static na lang ang palabas. Para bang bigla na lang nawala ang lahat sa isang iglap. Walang bakas, walang senyales na nagkagulo, walang babala. Basta nawala na lang. Ang daming tumatakbo sa isip ko. Anong nangyari? Saan nagpunta ang lahat? Ako na lang ba ang natira? Parang bangungot to. Tapos parang sinuntok ako sa sikmura nung naintindihan ko. Mag-isa na lang ako. Sobrang mag-isa. Ang huling tao sa buong mundo. Yung katahimikan, hindi lang siya basta walang ingay. Tunog yun ng kawalan, tunog yun ng pagkawala ng mga tao. Yung takot, malamig at matalim, parang humigpit sa akin. Pero may iba pa. Isang kakaibang pakiramdam ng responsibilidad. Ako na lang ang natira, kailangan kong maintindihan, kailangan kong mabuhay. Ito na yung pinakamatinding pagsubok. Okay? Walang oras para magpanic. Delikado pag nagpanic. Unang-una kailangan mabuhay. Kailangan ko ng plano. Pagkain, tubig, masisilungan. Ito yung mga pinakaimportante. Ito yung mga kailangan para manatiling buhay. Yung mga supermarket na kayo puno ng pagkain, mga delata, mga tuyong pasta, mga bottled water. Sa ngayon, marami pang supply. Kailangan kong makakuha ng marami hanggat kaya ko gumawa ng ligtas na base. Isang lugar para makapag-ipon ng lakas at makapag-isip. Ito ang trabaho numero uno. Ang tubig ay buhay. Malapit na maubusan ng tubig sa gripo. Masisira ang mga planta ng kuryente. Walang kuryente, ibig sabihin walang mga bomba ng tubig. Kailangan ko ng pangmatagalang mapagkukunan ng tubig, mga ilog, mga lawa, at matutong maglinis ng tubig. Okay na yung pakuluan, mas maganda kung may filter akong mahanap. Importante rin ang apoy para mainitan, para makapagluto, para maitaboy ang mga mababangis na hayop sa gabi.
Hindi magtatagal ang mga lighter at posporo. Kailangan kong matutunan gumawa ng apoy gamit ang pagkiskis. Yung mga dating kaalaman, kailangan na ngayon. Pinaka-importante ang masisilungan. Okay naman tong bahay ko ngayon, pero kailangan kong mag-isip pang matagalan. Siguro isang farm, may lupa, kayang ipagtanggol. Magsisipaglakas loob ang mga hayop pag walang tao, mga grupo ng aso, baka pati mas malalaking hayop, kailangan ko maging handa para doon. Kailangan ko ng magagandang gamit, isang matibay na kutsilyo, isang palakol, tali, mahalaga ang first aid kit. Ako na ang sarili kong doktor ngayon. Bawat desisyon, mahalaga. Bawat kagamitan, kailangan pangalagaan. Ang pinakamalaking hamon, sarili kong isip, pagdududa, takot, lungkot. Mas delikado pa to kaysa sa kahit anong mabangis na hayop. Kailangan kong mag-focus, manatiling abala, magtakda ng mga gagawin araw-araw, panatilihin ang routine. Importante ang lakas ng katawan. Pero mas importante ang isip, kailangan kong mag-adjust, dumiskarte, malampasan to. Ito na ang pinakasukdulang ilang, ang buong planeta. At ako lang mag-isa ang haharap dito. Ang pag-survive, hindi lang tungkol sa katawan, tungkol din to sa kaluluwa. Kapag may ligtas na kong base at sapat na supply, kailangan kong mag-explore, kailangan kong makita kung ano na ang nangyari sa mundo. May iba pa kayang nakaligtas, kahit saan, kahit sino, maliit na pag-asa, parang maliit na baga, pero kailangan kong tingnan. Magsisimula ako sa malapit, dito sa lugar ko, tapos sa susunod, tapos sa mga syudad. Maganda ang bisikleta para sa malapitang biyahe, tahimik, hindi kailangan ng gasolina, para sa mas malalayong biyahe sasakyan. Isang malakas na four by four na truck, yung maasahan, yung kaya ang baku-bakong daan. Malaking problema ang gasolina. Pwede akong kumuha sa mga abandonadong sasakyan, maghanap ng mga depot ng gasolina, pero limitado lang to, masisira din to pagtagal. Sa huli, mauubos din. Kailangan kong mag-isip ng iba pa. Kabayo kaya? Matutong mangabayo, mamuhay ng mas simple. Gaya ng mga tao noon, daang taon nang nakalipas, mabilis magbabago ang mundo, babawiin ng kalikasan ang mga siyudad. Magsisibitak ang mga kalsada, guguho ang mga gusali. Kailangan kong maging handa sa dahan-dahang pagkasirang to. Itong bagong kagubatan. Ang paglalakbay sa mundong ito na walang tao sigurado, kakaiba. Isipin mo, makikita mo yung mga sikat na lugar, yung Eiffel Tower sa Paris, yung Colosseum sa Rome, yung Pyramid sa Egypt, lahat tahimik, lahat walang tao. Ako lang, nag-iisang saksi sa kanilang kumukupas na ganda. Magsusulat ako sa journal, kukuha ng litrato, baka mga video. Isang talaan ng kung ano ang dati at kung ano na ngayon. Para kanino?
Hindi ko alam. Siguro para sa sarili ko lang. Para patunayang nandito ako. Para patunayang nagpatuloy ako. Pero ang pag-explore, puno ng panganib. Yung mga halata tulad ng mababangis na hayop, yung mga grupo ng asong kalye na naging mailap, delikado yun. Mga oso o malalaking pusa sa ibang lugar. Tapos may mga di nakikitang panganib, mga tulay na guguho, mga gusaling hindi na matibay, mga kalsadang sarado dahil sa landslide, panis na pagkain, maruming tubig, malaking risk ang masugatan, ang mabalian ng binti, pwedeng ikamatay pag walang doktor. Bawat hakbang kailangang maingat, bawat desisyon pinag-iisipan, hindi to laro, totoo to. Yung katahimikan, palagi kong kasama, minsan payapa, pero madalas mabigat, parang dumadagan, paalala ng mga nawala. Walang boses ng tao, walang tawanan, walang awayan, walang tugtog maliban kung ako mismo ang gagawa. Hangin lang, mga ibon, mga tunog ng mundong walang tao. Minsan, ang lakas ng sarili kong isip sa katahimikang to. Mahirap kalaban ang lungkot. Parang unti-unti kang kinakain nito. Kailangan kong labanan to araw-araw. Manatiling aktibo, manatiling may layunin. Ano ang pinaka namimiss ko sa ibang tao? Lahat. Yung presensya nila, yung paraan nila para bigyang buhay ang mundo. Namimiss ko yung mga usapan, pagpapalitan ng ideya, pagkikinig sa kanila, kahit yung mga hindi pagkakasundo. Pinapakita nun na iba-iba tayo. Pero konektado pa rin. Namimiss ko yung mga simpleng bagay. Isang ngiti galing sa di kilala, isang kamay, isang tapik sa likod, yung pakiramdam ng pagiging parte ng isang grupo, ng pagkakaroon ng kaugnayan. Wala na lahat yun ngayon, nawalang kasama ng lahat, isang malalim na kirot sa kaluluwa ko. Minsan nahuli ko ang sarili kong nagsasalita, sa sarili ko, sa mga hayop na nakikita ko. Minsan sumisigaw ako sa mga walang taong syudad, para lang makarinig ng tunog na hindi galing sa kalikasan, hindi pa rin pareho siyempre. Walang makapantay sa totoong koneksyon sa kapwa-tao. Yung init, yung pag-intindi, yung pare-parehong karanasan bilang tao. Nakakakita ako ng mga mukha sa ulap. Nakakarinig ng mga boses sa hangin, mga multo ng dating mundo, laging laban to para manatili sa realidad. Pero hindi ako susuko, hindi pwede. Isa akong survivor, nasa dugo ko to. Baka may dahilan kung bakit ako ang natira, isang layunin na hindi ko pa nahanap. Magpapatuloy ako para sa lahat ng mga nawala, para rangalan ko ang alaala nila sa pamamagitan ng pamumuhay, sa pamamagitan ng pagtitiis. Papanoorin ko ang pagsikat ng araw bawat umaga. At haharapin ko kung ano man ang dumating. Mag-isa o, pero hindi talunan. Dalhin ko ang ningas ng sangkataon. Eh.